Eto na mga kabasketball, ngayong nakarating na nga dito sa bansa, etong mga pambato natin na sina Kai Sotto at Dwight Ramos, ay kumpleto na yung mga Gilas players na maglalaro para nga dito sa February window. Pero sa kabila niyan mga kabasketball, hindi pa rin sila makakapagsimula ng ensayo dahil ongoing pa etong finals ng PBA na sinisisi ngayon kung bakit hindi pa nga sila makakapagsimula, no? At sinabi pa na puro salita lang daw etong PBA na susuportahan nila etong ating national team. Pag-uusapan natin yan. At Coach Brian Goorjian, posible nga bang magdala ng Pinoy para sa Adelaide 36ers? At agent ni Kai sa Wasserman, napabilib doon sa dalawang sunod na double-double niya dyan nga sa Japan B-League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball ng hapon ay dumating na itong ating mga pambato, no, na si Kai Sotto, mga alas 6 na yata itong si Dwight Ramos. Actually, dumiretso na si Dwight doon sa Fort Bonifacio, no, para mag-ensayo na, maghanda na. Ang masakit kasi rito mga kabasketball, nandito na lahat. Si Justin Brownlee nag-iensayo na diyan nga sa kampo ng Barangay Ginebra. Si Carl Tamayo nauna na yan kasi nirelease na siya ng Ryukyu, no? Ngayon mga kabasketball, ang inihintay na lang ay itong mga players na naglalaro dyan sa PBA Finals. Kasi itong si AJ Edu, hindi naman maglalaro yan kasi nakapag-surgery yan mga kabasketball. Hindi rin papayagan yan ng koponan niya dyan sa Japan B-League. So bali 11 yan mga kabasketball. Kompleto na. Ngayon, etong PBA, may laro pa sila sa Wednesday, 14. Ang masakit niyan mga kabasketball, como bawal yung mga game fixing, no? Paano pagka umabot pa yan ng Game 7 sa February 16? February 17 na mag-iensayo ng buo etong ating Gilas Pilipinas. Kasi kung pwede pala mag-ensayo na ngayon, kahit na ongoing yung PBA Finals, pwede na siguro silang mag-ensayo ngayon, February 12. Diba? Kung ang logic nila pagdating ng 15, hindi, punta na kayo dito kahit may finals kayo. Diba? Eh pwede palang ganun. Di, ngayon a 12 na. Diba? Buti na lang <laughs> magaling yung coach natin, no? Kasi ito ito matindi. Itong Rappler hindi nakapagpigil, no? Isinulat nila to kahapon. At dito, real talk, no? Sinabi nila na itong matagal ng problema dito nga sa ating Gilas Pilipinas, yung short preparation, ay dahil nga dito sa unwillingness Ayaw ng PBA na magkaroon ng pagbabago doon sa kanilang kalendar. So matindi yung sinasabi nito. Pwede raw silang gumawa ng mga press conference kahit araw-araw, isang buong araw, sabihin nila na publicly na oh, committed kami, 'di ba? Yung commitment namin sa Gilas Pilipinas, todo, 'di ba? Pero ano nangyari? At actually nagsalita nga sa Tiebreaker Times itong si Commissioner Willie Marcial, no? Sinulat nila at sinabi kung anong kailangan nila, nandiyan ng PBA. Actually, inadjust nila, totoo to, no? Imbis na March 3, February 28 na magsisimula yung susunod na conference para maghanda nga, maging 2 weeks na yung preparation ng Gilas diyan sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa July. So okay yan. At inadjust na rin daw nila itong finals, no? Para ano, umabot daw. Yun nga lang, hindi pa rin umabot eh. Di ba? Hindi pa rin eh. February 16 pa rin, lumagpas pa rin eh. Di ba? Pagka tiningnan mo kasi, pag February 16 natapos yan, umabot ng Game 7, 17 magsisimula yung practice. So 17, 18, 19, 20, babiyahe pa yan. Kasi sa ibang bansa gaganapin para makapag-ensayo sila at least isa doon. So most likely, 4 hanggang 5 araw lang yung magiging preparation ng ating Gilas Pilipinas. Pero ang naging problema lang naman ng PBA dyan mga kabasketball, yung schedule. Kasi hindi mo naman kailangan i-adjust yung finals eh. Matagal na, alam mo na yan, nakikita mo na yung schedule ng first window eh, sa February 22 eh, di ba? Actually, ako alam ko na matagal na eh. So ano nangyari? Bakit hindi nila in-adjust? Pwede naman nilang i-adjust eh, kasi may mga out of town sila, di ba? Ito, suggestion ko lang, kung gusto nila, di ba? Pwede naman nilang maglaro sila ng Sabado, di ba? Kasi Friday, Sunday nakita ko doon, Wednesday, oh. Sabado, magpalaro sila. Dati naman nagpapalaro sila ng Sabado eh. Ngayon, puntahan natin itong naging balita ng ESPN Insider diyan nga sa Australia na si Olgan Ulo, kung saan na pinapunta na nga, nag-meeting na itong si Coach Brian Goorjian ng Strong Group Philippines saka si Grant Kelly, yung may-ari ng Adelaide 36ers, kasi gusto nga nilang kuning head coach etong si Coach Brian Goorjian. Posibleng magdala to ng Pinoy dyan sa Adelaide 36ers. Dyan galing si Kai, etong si Coach Brian Goorjian, sinabi niya nung nakaraan na merong 4 na players diyan nga sa Strong Group na kayang makipagsabayan. Local to ah, kayang makipagsabayan dyan sa NBL. Lalo na siyempre si Kevin Quiambao na sinasabi niya na kayang maglaro, kaya nga makakuha ng spot dyan sa NBA Summer League. Ngayon, mga kabasketball, eto namang si Kai Sotto ay ibinida. Tagal na ng huling ibinida ni Tadas Bolotas to, no? Yung agent niya. Kasi maraming agent si Kai dyan sa Wasserman. At ipinost niya nga yan sa kanyang Instagram na may caption na Kai Sotto with a double-double weekend. So hanggang dyan muna mga kabasketball. Ano masasabi mo? Maraming salamat.
at God bless sa inyong lahat.